So yun guys, pupunta tayo ng L T O. Magre-renew tayo ng aking lisensya. So ayun. Tayo ng L T O na guys. At so yun na nga, nakarating na ako dito sa may L T O. Hindi ko na pinakita yung paano ako nakarating dito kasi hahaba pa eh. So ayan, pumila ako ng uh, window one para magtanong kung ano mga dapat gawin. So yun, binigyan ako ng form. Yun nga, uh, pinilapan ko na yung form. Then pagkatapos ko ng form, uh, diretso naman tayo dito sa may window two para naman sa uh, medical. Sa medical niya. Tapos pagkatapos mo magbayad ng medical, papasok ka na doon sa may doctor, sa may mga nag-check ng medical. Hindi lang mga i-check na yung, siyempre, number one talaga yung sa mata para kung ma- maayos pa ba yung pagtingin, pag, pagtingin talaga, pag yung, yung paningin mo. Then, check na rin pati yung heart mo, yung pulse mo, lahat-lahat na i-check na. Then, pagkatapos mo naman, di, uh, bibigyan ka nila ng pinaka serial number nung medical mo. Then, pupunta ka sa may computer, then i-type mo yun doon sa computer yung pinaka number, yung serial number mo or code number mo. Then pagkatapos nun, ipapasok nyo. Pero siyempre dapat mag-process kayo para hindi kayo mahirapan din pag pasok doon sa computer. Doon saka na pa magano yung exam nyo. Sa pagkapasok nyo, mag-exam na kayo. Yun, yun na yung exam nyo din. Pag bumagsak kayo sa exam, pwede naman kayong umulit ulit, mag-try again ulit kayo. Pag na-try nyo again, hanggang sa kayo ay pumasa. Yung pag pumasa na kayo, yun, ipapasa nyo ulit doon sa window three or four ba yun. And then pag naipasa nyo na, so yun, maghihintay na lang kayo kung ano, sa pag, uh, lilipat ulit kayo sa ibang window, payment, picture, and then pagkatapos nun, so yung waiting na kayo sa releasing. So yun lang, napakabilis lang magre-renew kayo. Mas madali, mas maganda rin pala sa online talaga kasi at least maano mo kaagad. So yung waiting na ako, tapos maya maya na inabot na sa akin at yun na, lumabas na ako. Tapos din. Yun na tayo guys. So yun guys, finally tapos na. ten years. Tagal-tagal ko bago mag-expire. Tagal nagamitan to, di ba? Linis na. Madali lang. Ayun lang guys, thank you sa panonood nyo. Mamaya update ko. Bilis lang ah.